Oo, inaamin ko. Hindi kami nakakaipon. Lalo na sa unang kontrata namin, halos lahat pambayad lang sa utang. So syempre, wala pa kami sa abroad. May utang na kaming iniiwan o iiwanan sa Pilipinas. So, hindi lang yun. Kailangan mo rin mag-iwan ng pera sa anak mo, sa asawa mo, sa nanay mo habang ikaw ay wala pang trabaho at hindi pa sumasahod sa abroad. At least meron kang pera diyang iniwan ng panggastos nila. Naiintindihan niyo ba yung mga bagay na tinatanong niyo sa amin bakit hindi kami nakakaipon? Marami kami responsibilidad. Na kahit yung mga bagay na hindi na namin responsibilidad, pinapasa na namin. Yung mga bagay na hinihingi ng kamag-anak namin. Kapag hindi kami nagbigay, masama na kami. Oo, hindi kami nakakaipon. Pero kung gusto niyo makaipon yung mga Pilipino abroad, tulungan niyo kami. Tulungan sana kami ng aming mga kamag-anak kasi hindi naman biro ang trabaho namin dito. Sino bang Pilipino ang gustong malayo sa pamilya para lang kumita? Alam niyo ba yung pinapasan namin dito? Alam niyo ba yung homesickness namin dito? Alam niyo ba yung mga gutom kami dito na pagdating sa bahay, hinahanap-hanap namin yung pamilya namin maghahain sa aming pagkain pero wala. Huwag niyo naman sana kaming tingnan lang dahil sa pera.